So, ayun mga bossing. Magandang hapon sa inyong lahat mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At kung bago pa lang sa aking channel mga idol, please subscribe at pakipindot ng notification, notification bell para updated kasi yung aking mga video. Kasama ko ngayon yung aking wifey, right? Aking babes. Alright. Oh, masayaw pa. Oh. Malakas yung hangin dito ngayon mga idol. Ayan oh. Ayan. Kasama ko yung aking wife. Hindi muna ako nagpakain ngayon ng mga dogi kasi hindi ako nakapagdala. Hindi ako nakapagdala ng mga dogi. Malakas ang hangin mga idol.
Hindi nakapagdala ng dugi.
Ay, este! <laughs>
Hindi siya nakapagdala ng dugi.
Hindi ako nakapagdala ng dogi.
Dala ng dog food.
Dog. <laughs> Shoutout nga pala natin yung ating mga silent viewers dyan at mga subscribers at mga followers pala. Yan. Shoutout dyan kay Ma'am Odessa P N. Yan. Shoutout idol. At kay F M C Vlog. Yan. Shoutout sa'yo idol. Ingat ka palagi dyan sa Saudi. From Saudi. At kay Jean White. Yan. From Japan. Shoutout dyan idol Jean White. At kay O F W Angel. Yan. Shoutout sa'yo kaibigan. At kay Kelly P B from Hong Kong. At kay kay Jade Belino. Yan. Shoutout sa'yo idol. Andito ako ngayon sa Mega Dike. Ayan ang aking mga dugi. Pinapakain ko yan dito. Kaso lang eh, wala akong dalang pagkain ngayon. Alright. Dito lang tayo. Shoutout nga dyan kay Probinsyanong Marino at kay Eric Mercado. Dito lagi yan nagbabike sa Mega Dike. Mga idol, ayan. At shoutout dyan kay March G J. Yan, shoutout sa iyo idol. At kay Bicolano Magayon. Ayan. Kay Ate Josepina Dami at kay Ate Agnes. Shoutout sa iyo dyan. At yung iba pa na hindi ko na shoutout, pasensya na mga idol. Dahil di na di ko na na ano na alala. Alright. Okay. Oh, di ba? Malabo lang dito, pero malinaw yan pag uh, dating na sa ano. Yan. Nag-abang na pagkain yung dogi, akala niya may dala akong pagkain. Shout out dyan sa nagbabike. Ayan oh. <laughs> Kala niya karatiin mo eh.
<laughs>
Kumikidlat doon, oh.
Malay ulan yan doon. Maano doon, makulimlim mga idol. Mahaba itong dike na ito mga busing, paikot ito. Yun, oh, may kidlat nga doon. Oh, dinadragging yung ano doon ah.
Peram ako ng gorilla mo.
Bakit? Bakit?
Ano? Ano ako mapatutukan? Diyan lang kayo. Ganunin mo, Daniel. Balik ko.
Kaya mga American frog. <laughs> Mga American frog, nag uh, ano din sila, nag-photoshoot. Ano, photoshoot sila mga idol. Oh, shoutout mo mga kapatid mo, Dadan. <laughs> Ay, ko na to, kaway. Tanggalin mo kasi yung ano mo, yung suot mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uy.
Sira ulo.
Tanggalin mo na yung wig mo.
Hello guys, welcome to my vlog. <laughs>
No, ha?
Yan, right. Di ba?
Uy, Dayan, may mag-hi ka.
May nakita naman.
Dayan!
Mga Serena, ayan mga Serena dyan.
Sabi ko na kayo. Hoy.
<laughs> Wala nang dumano. Wala nang dumano bangka.
Kumaway.
<laughs>
May pera. Bawal kumaway ng walang abot.
May kawayan. Taga may kawayan yan. Money, money.
Pati ano yan, no? Ano? Ano ba yung bahay siguro yan?
Yun, di ba? Malapit. Malapit nang lumubog yung araw.
Ayan. Oh, basurero.
<laughs> Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli. Alright. Di ako nangangalakal na, may basurera doon. Tingnan mo. Dalawang basurera. Ayan, alright. <laughs> Yan, ayan o. Lubog na yung araw, malapit nang lumubog. Ayun yung mga nag-sweet-sweetan. Parang mga ibon lamang. Parang mga lovebird lang. Yun, tuli na motor. Oh. Yun, tuli na motor.
Wala.
<laughs>
Sumunod siya kay Bunso. Ang lalim.
Nalunod na.
Sabi na Bunso, huwag kayo dito kay malalim. Sige, abante pa rin silang dalawa.
<laughs> Oh, di ba? Ang ganda ng paglubog ng araw mga idol.
Buti marunong siya mag ano-ano. Marunong din siya, no? Talagang
Shout out dyan sa mga sweetie pie. Ayan oh. Alright, di ba oh? Ang ganda ng araw, oh, pulang-pula.
Ang basura.
Ay orange. Orange na orange. Kulay orange. Ayan oh. Aking mga kapitbahay, alright.
Palit kayo, Daniel.
Yan.
Ayan, oh.
Ayaw niya, di ba?
<laughs> Puro mga bad, mag-ama yan. <laughs>
Dahil uwi na tayo pag ano na tayo, dumdil, wala ng buwan.
You serious?
Buwan. Sa dilaw na buwan. <laughs>
Araw yan, buwan.
Sa dilaw na buwan. <laughs> Yan o, sampalok sambalukan. Alright.
Yung mayroon kinuha niyo, pre?
Hindi, iba yan.
Ay, iba?
Iba yan.
Tinik yan. Akala ko iyan. Kasi iba yung palukan na ano eh.
Hindi.